Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang madalas na magkasama sa publiko sina Sue Ramirez at Dominic Roque, base sa mga bagong larawan nila na nagpapakita ng pag-island hopping sa Siargao kasama ang ilang mga kaibigan. Ibinahagi ng tour guide na si Sherwin Cartatibo ang mga larawan ng dalawa na kasama niya sa aktibidad. "Island hopping today, November 21, 2024," caption ni Cartatibo sa kanyang Facebook post. "Friends lahat kami dito, huwag kayong ano dyan," biro niya, na tila tumutukoy sa mga dating rumors na bumabalot sa dalawa. Sa hiwalay na post, makikitang magkatabi sina Ramirez at Roque, nakangiti at kumakaway sa camera bago ang boodle fight. Una nang nakita sina Roque at Ramirez sa Siargao noong unang bahagi ng buwan. Nag-viral sa social media ang isang video na nagpapakita sa kanila na magkatabi at naghalikan. Makalipas ang isang linggo, nakita naman silang magkasamang naglalakad sa kalsada, magkalapit. May isang unnamed source rin na nagsabing bumalik si Roque sa isla matapos ang maikling pananatili sa Maynila. Sa ngayon, hindi pa kinukumpirma o itinatanggi nina Roque at Ramirez ang mga spekulasyon tungkol sa kanila.